Ayan po guys, hello hello. Galing po ako sa doktor. Dinala ako nilang dalawa, mag-asawa sa doktor kasi medyo nilagnat na ako sa malalang sugat ng aking paa. Ayan o. Ayan. Labis na nasaktan ako. Ayan. Akala ko nung una normal itong pigsa. Tapos natuklasan ko na yung palang suklay ng aso na dito sa bag ko, daladala ko sa labas kasi doon ko sa labas sinusuklayan yung aso dahil maraming balahibo magkalat sa bahay pag dito ako sa bahay ng suklay. Kaya dadala ko yung suklay na matalas ang ngipin doon sa labas. Tapos sa tuwing na hinahatak ako ng aso, humahampas yung bag ko dito sa right side na may laman na suklay, humahampas dito sa hita ko. Natuklasan ko lang to lately lang na yun pala ang dahilan, hindi pala to pigsa na normal. Natusok pala ito ng suklay. Tapos, yung suklay kasi ng aso yung parang bakal ang brush niya. Tapos, ano, marumi. Kaya natitano. So, malala na po ngayong araw na to talagang <laughs> nagabiting-biting na po sa loob. <laughs> Tapos nilagnat na talaga ako. Kaya sinabi ko na doon sa dalawa na kailangan ko nang magpa-check up siguro o kaya bibili ako ng herbal na panlinis dito para gumaling <laughs> kasi sobrang sakit na. Nagpipintig-pintig na siya sa loob. So, dinala nila ako sa doktor. So, ayun. Binigyan lang ako ng gamot na para sa pag nilagnat ako. May gamot doon. Isang gamot na sa lagnat, isang antibiotic, and then isang cream na pangpahid.
Tapos, bumili sila ng ito, pang cover daw dito, pero parang hindi naman kailangang takpan ito kasi mainit siya. Parang siyang pigsa talaga, mainit. <laughs> Kaya tama lang na hindi ako lumangoy nung linggo. Kasi nilagnat na talaga ako nung linggo pa lang. May lagnat na ako. Tapos nawawala din naman. Tapos bumabalik din. Balik-balik yung lagnat na hindi naman ganong malala. Pero kahit papaano, meron talagang lagnat. Bumabalik-balik lang. Kaya nung linggo, tinamad akong umalis. Kaya nakaalis ako dito ng bahay 1:00 na ng hapon. Kasi gusto ko pa talagang gumulong kasi masama talagang pakiramdam ko. Kaso kailangan ko ring hanapin yung Blue Bridge. Kaya ayun, umalis ako kahit na hindi maganda ang aking feelings. So ayan lamang po aking chika-chika for today, guys. Thank you so much for watching.